Malaking dagok na naman sa komunistang teroristang grupo ang pagkasawi ng kanilang dalawang miyembro at pagkakakumpiska ng kanilang mga armas sa magkahiwalay na engkwentro sa rehiyon ng Caraga. Sa parehong araw, nagkaroon ng magkahiwalay na engkwentro sa pagitan ng mga kasundaluhan at mga natitirang miyembro ng Communist Terrorist Group sa lungsod ng Butuan at San Agustin, Surigao del Sur. Dalawang miyembro ng C P P N P A terrorist ang nasawi habang tatlo naman ang matataas na kalibre ng armas ang mga nakumpiska. Sa sitio Dinakpan, Barangay Los Angeles, Butuan City, nakasagupa ng twenty-ninth Infantry Battalion ang nasa sampung miyembro ng Platoon one Sub-Regional Centro de Gravedad Westland ng Northeastern Mindanao Regional Committee. Samantala sa Barangay Pungon naman, San Agustin, Surigao del Sur, dalawang beses nakipagsagupaan ang tropa ng third Special Forces Battalion sa mga rebelde. Sa unang engkwentro, na-recover ang isang A K forty-seven rifle na may mga magazine, tatlong backpacks at mga kagamitang medikal. Sa ikalawang sagupaan naman, apat na ipinaghihinalaang miyembro ng Communist Terrorist Group ang nadakip at kasalukuyang sumasailalim sa beripikasyon at pagkakakilanlan. Pinuri ni Brigadier General Mitchell B. Anayron Junior, ang commander ng fourth Infantry Diamond Division, ang katapangan at dedikasyon ng mga tropang lumahok sa kani-kanilang operasyon. Ayon sa kanya, ito ay isang matagumpay na simula sa panibagong yugto ng kampanya ng four I D laban sa C T G. Nananatiling matatag ang four I D sa layunin nitong tiyakin ang kapayapaan at seguridad sa Hilagang Mindanao at Caraga Region. Sa pakikipagtulungan naman ng mga lokal na pamahalaan, iba't ibang sektor at mga komunidad, patuloy na isinusulong ng dibisyon sa ilalim ng bagong pamunuan ang kampanya upang tuluyang mapuksa ang impluwensya ng komunistang teroristang grupo sa rehiyon habang isinusulong naman ang kapayapaan at kaunlaran para sa lahat. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jai Hapas, four I D News.